Your secret to look young?
Ah! Grabe, may sikreto ba dyan? Wala. Take care of my body, I take care of my mind, my heart. Yun naman yung importante kasi kung ano yung nasa puso mo, yun yung lumalabas. So, yung positive perspective in life. I
How does it feel ba to be, uh, soon to be mom of six? Kamusta ba yung experience?
Wala na po akong maramdaman. Hindi, joke lang. <laughs> Uh, I'm very blessed to have lots of children and napakabubuting mga bata.
Grabe.
Dun pa lang sa fact na ah, yun nga, binigyan ako ni Lord ng kapasidad para, di ba, to raise children like yung meron ako ngayon, sobrang blessing ko yun. And yung dami na, I mean, yung dami ng anak, yes, is a blessing.
Super sad.
Plus pa yung mabubuting mga bata. So yun.
How do you manage five kids?
Yeah.
Para ngayon, dalawa madami na. How do you manage five?
Sabi nga nila eh, pero kasi ever since talaga, parang prepare na ni Lord yung heart ko for a big family. Kasi yun naman yung desire ko ever since talaga, to have a big family.
A- Anong dynamics nyo? Ba, ikaw ba yung hands-on mom?
Hand,
Bad bad cop? Good cop? Sino?
very hands-on kami ni Oyo pareho. And bad cop, good cop, um, we work together. Kumbaga, team kami.
Ang galing.
Team kami ni Oyo. Walang iwanan sa ere, kumbaga.
Anong pinaka-advantage ng isang, ah, you belong to or you have you having a big family? Ano yung pinaka parang pin pinaka-advantage nakita mo?
Ano po ang advantage? Um, masaya. <laughs> I mean, madaming challenges, pero alam mo na lagi kang may kasama. Diba?
Oo nga. Yung mga kids niyo daw nung pandemic parang they don't need toys.
Yeah, they don't. Parang nara, yeah, na-surprise nga ako.
They're playing with one another.
Sabi ko, wow, parang okay naman pala sila because other people nga, they keep telling us na, oh, baka yung social nila medyo, medyo, yung social nga daw.
Oo.
Kasi nga, homeschool din sila eh.
Oh, okay.
So, baka daw medyo ma- mag-alangan, ganyan. Sabi ko, I don't see any ano naman. Parang okay naman sila when they're with other kids or other people. Nagsasalita naman sila. Medyo mahiyain lang talaga yung iba. Pero they talk. When you talk to them, meron, meron din naman.
Pero, pero merong outgoing din.
Like, you can talk to them anytime you want. Minsan, ma- ma-entertain sila.
What made you homeschool?
We like it that way.
Di ba mas mahirap yun? Kasi di ba, ikaw magpe-prepare, sa'yo
<laughs>
Full-time mom?
itatanong.
Yun na nga, pero lahat ng hirap, lagi namang may ano in the end.
May blessing.
Okey.
Oo, lagi namang may reward in the end. So, yun lang, makakaraos din naman. Pero masaya kami ng gano'n kaysa sa makita namin yung mga anak namin na nag-iiba yung ugali because of the, you know, yeah, the environment and yung trend these days.
Outside the environment is scary.
Parang sabi ko, I'd rather have them at home na lang and, 'di ba? Talagang tutukan mo yung paglaki kasi once malalaki na yan, yan na yun, buo na yan.
Hmm. Last question.
Sila very talented, pero yung Hindi pa siguro kasi nila masyadong maintindihan kung ano talaga yung ginagawa ng isang artista. Pero nakikita nila yung ginagawa namin, pero hindi pa ganun kabuo.
Mm. And kung sakali, i-a-allow niyo ba sila or kailangan magtapos din muna ng pag
Siyempre, mas maganda mag-aral lang muna sila. And parang ito yung ginagawa ni Andrea na paisa-isa, pero hindi
Mm.
Dalaga na si Andrea.
full-time. <laughs> Grabe.
Pwede rin maging beauty queen someday.
Why not? Bahala na si Lord kung saan man.
Oo.
<laughs>
Pero mas gusto mo siyang maging actress or beauty queen?
Wala, hindi ko talaga alam. Basta kung saan siya gustong dalhin ni Lord, dun siya. Kasi it will definitely be peaceful and perfect. Lagi naman gano'n. Pero ayoko mapabayaan yung sarili ko. I wanna live longer. Diba? Kasi gusto ko mapagsilbihan ko pa yung pamilya ko. So, yun, yun lang. Tsaka good project. If I'm gonna go back acting, gusto ko ng mag napakagandang pro-, ng napakagandang, um, kumbaga, it's either movie man yan, material na, ano, na, na project talaga.
Pero may mga may mga script ba na nag may mga script kang binabasa or kino-consider na offer?
Mga offer?
No, ba- bago ako dumating doon, <laughs> ibig sabihin, fifty-fifty ba? Di ba? So, um, bago po ako talaga tumanggap ng any projects, I wanna make sure na talagang it's all worth it.
Ah, Miss Kristine, I just have one question. What is your secret to look young?
Ah! Gabi, may sikreto ba dyan? Wala, ang dami ko naman, ever since naman, lagi ko naman sinasabi na, um, si God lang talaga. Imposible man for other people or unbelievable for other people, but yun lang talaga eh. Wala naman akong ibang ginagawa. Like, I just take care of my body, I take care of my mind, my heart. Yun naman yung importante kasi kung ano yung nasa puso mo, yun yung lumalabas. So, yung positive perspective in life, I guess yun yung pinaka, ah, major factor na talagang, ewan ko, looking young.
Magaling mag-alaga si Oyo, Tin.
<laughs> Hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga
Tin, bakit ganun
Magaling mag
alam.
ka ka-emotional
<laughs>
Oo, yun, oo.
kanina nung nagbigay ka ng greetings kay Lord?
Sinagot ko na yun eh. Pwede bang i-forward na lang?
Sorry, na-late.
<laughs> Hindi, okay lang, okay lang. Um, hindi na, hindi naman, wala namang hugot.
May hugot ba? May hugot?
Ah, anong, anong tawag dito? Sinasabi nga ni Dad na because I'm pregnant, maybe it's also one factor, pero hindi. Ever since naman, pagdating kay Dad, nagiging emotional lang talaga ako. Ever since. So, um, hi. Ah, wala, walang hugot. It's just that nagiging emotional ako every time I wanna say something na medyo personal kay Dad. Kasi nga, grabe lang talaga siya magmahal. Ah, napakalaki ng puso ni Dad para Para sa lahat ng anak niya, and even I'm sure ramdam na ramdam naman ng lahat ng tao talaga kung gaano kalaki yung puso niya. Grabe lang siya magmahal. And bilang ako na hindi naman talaga kadugo, I've witnessed, I've witnessed it sa family nila. Um, kung paano siya magpatawad, kung paano siya na, yun nga, magmahal. Magmahal lang talaga. You just choose to love kahit na ano pa yung nararamdaman niya, isasantabi niya yan dahil ganun lang talaga siya.
Wow. Eh
And dun ko nakikita kung gaano, kung gaano rin yung pagmamahal sa atin ni God, sa totoo lang. Nakikita ko sa kanya. Kaya yun, kaya every time na may mga ganyan, wala ako, speechless na ako. Alam mo yun, parang ah, natutunaw na lang ako sa kabutihan niya. <laughs> Yung ganon.
When are you giving birth?
Miss Kristine, lagi kayong
When are you giving birth?
Bossing nakuha ni Anong qualities ni Bossing ang nakuha ni Oyo?
Ay, sorry po, ano po yun? Ah, madami din eh, madami din. Napaka, eto, mapursige. Mapursige, um, very patient din. Pag, siyempre, tao lang tayo. May mga times na mag, talaga maubusan ka rin, ganyan. Pero, pag may ginusto sila, ano talaga, magpupursige sila.
Ba
Napaka maalaga sa pamilya, napaka mapagmahal. Laging nilalagay sa, nilalagay sa unahan yung family talaga.
Wow. And actually yung God, yun po yung napapansin namin when you ano so ano po yung nangyari?
Yes, that more than anything is really God.
Sorry sorry to ask 'no, kasi lagi namang hot topic ang mga Sotto.
Oh.
Pero how did you, uh, hold hands with Danica?
<laughs>
Siyempre when fake news, uh, swirled recently about sa kanila ni Mark. Ha paano kayo, ano yung dynamics niyo when that happens to family?
Sorry, sorry. Okay. Um, hindi ako masyadong familiar. I don't really, you know, browse through and read and all that stuff.
Read. Oo.
Um, like I said, inaalagaan ko din yung <laughs> yeah, mental health.
Mental health.
So yung hindi po talaga, pasensya na.
So, hindi ka ma-social media?
Um, hindi po talaga. Parang I choose not to na lang. Sometimes it's better when you don't know than when you, di ba? When you know, kasi parang you're just feeding yourself with mga negativity. So, yon, yung mga ganong bagay, uh, we don't talk ab- don't really talk about it because first of all, it's not true. So, bakit tayo magsasayang ng panahon to even talk about it, di ba? So, yun.
That's nice.
Tin, willing ka pa rin bang bumalik sa showbiz?
Christine,
Oo nga.
Opo, lagi naman.
Kasi parang every time na magpaplano kang babalik, nag, na,
Lagi kang request, lagi kang request bumalik.
Lagi naman.
nagkaka-baby kayo ni Oyo, parang ayaw ka niyang <laughs> balikan.
Oo nga eh. Teka, hindi, hindi naman, hindi naman. Si Lord yan.
kailan ka, kailan ka manganganak, Christine?
Um, dapat po September, end of September.
Ano to, my girl? Or, pero ano to, after this, meron pang plano?
Wala pa po, wala. Anong gusto?
Meron ka pang plano?
Ano po, sorry?
After this, Na nagpa-plan ka pa ng another B O B?
Magka, isa, sa totoo, wala pong plinano sa lahat ng ito. Ang dami ko ng anak, pero wala, wala talagang plano doon.
Grabe!
Talagang, iba, iba lang talaga trumabaho si God. Ay, bumagsak. <laughs>
Kamusta po yung ano, pregnancy niyo ngayon?
Okay naman, thank God, wala naman masyadong yung mga exaggerated na mga morning sickness. Wala naman. But meron, pero kaya.
That's nice.
Tin, may nabasa ako recently na parang may isang interview si Jericho Rosales na sabi niya, kung may gusto siyang makatrabaho uli, ikaw yun.
Kailan niyo sinabi yan?
Sa ito lang, isang interview.
Ano ang katunayan? Lakas ng loob. Ano ang katunayan?
<laughs> Hindi ka kasi nagbabasa daw.
Are you
Hindi ako nag- di ba?
<laughs> Wala sa online.
Wala, wala akong katunayan.
Are you still willing to work with
Um, sino si Jericho? Hindi, joke lang. <laughs> Hindi na kilala. Hindi, oo naman. I think, well, depende talaga. Depende po sa project, depende sa mga eksena.
Mm.
Um, basta depende. I need to see everything muna. Talagang i-filter ko muna lahat.
Pero okey kay Oyo?
Para pa, kumbaga kung worth it naman ang gagawin namin, hindi yung masabi lang na may ginawa together.
Kailangan ipaalam.
Pero okey kay Oyo magkapa
Wala namang problema sa kanya. Wag, very professional naman din. Kumbaga, kung gusto ko, susuportahan naman niya.
Wow.
Okay naman siya. The thing is, ako yung talaga,
Gusto mo ba?
Choice mo talaga.
choice ko talaga na, ayoko kasi nang gumagawa ng ano lang, ng kung ano-ano lang. Kumbaga, if gagawa ako, something that's worth it naman. Worth it, worth my time, yung effort ko.
Mm.
Tapos, syempre, iwanan ko yung mga anak ko, yung ganon. Ah, basta yung magandang project, yung may katuturan.
Pero movie ba
So, drama 'to? Drama probably.
Hindi ko po alam kung ano man ito, basta may katuturan.
movie ba yan, Tin, or tele movie ba or teleserye?
It will sweep you off your feet 'pag nabasa mo.
Oo, yung yun, yung malalaman mo na you'd feel na, ah, okay, Lord, gusto mo ipagawa sa akin. Kasi I would, I would hear God naman eh. Alam ko naman yung may, if may go signal ni Lord, why not, diba?
Oo. Oo.
Kung may go signal ni God. So yun lang, lagi naman yung go signal lang yung inaantay.
Correct.
Pero di.